Napagod kami today pagpapakain ng mga animals dito sa farm. At tara, samahan nyo kaming maglibot.
At
Last day na ng school break ng twins kaya nagpunta kami today sa farm.
Ed
Ito din kasi yung request ni Charlie. At tamang-tama naman kasi medyo umiinit na yung weather.
I Er
Malamig pa din pero komportable nang lumabas.
Bag
Bago kami maglibot, kumain na muna kami dito.
Ma
Maaga din kasi nagsasara tong cafe.
Tap
Tapos naglibot na din kami.
What's that?
It's peahen.
What?
It's a what?
Peahen.
Not a peahen.
Peahen?
Akala namin ay peacock lang, yun pala ay peahen at tama nga itong si Charlie.
Soup
Super galing talaga ng twins sa animals.
What's that?
Mommy, mommy, mommy,
Mommy. <laughs>
Say baboy.
mommy, mommy.
Baboy.
Marunong nga din mang-asar ang person at mami nga daw yung baboy.
Kurot
Kurot ka sa akin mamaya, charot.
N
Anyway, may mga schedule nga pala dito yung mga ginagawa nilang activities.
Inuna
Una namin tong dito sa Lamb kaso hindi pa pala three p m Mali kami ng tingin ng oras.
Nam Nandito
Dito na lang din kami eh, naglibot na din kami.
At
Karamihan dito ay yung mga bago palang panganak.
Soup
Super nag-enjoy din talaga ang twins dito kasi pinipet nila tong mga sheep.
So cute. Good boy.
So cute. Good boy.
At dito talaga kami nagtagal at dito kasi kami tumambay.
Ay
Akala ko nga ay ikikiss pa ng twins. Ang dami nga nila dito and mamaya pwede niyong padedehin yung mga bagong panganak.
Ang Bab
Balik na lang kami kasi isang oras pa yung aantayin.
N
And ito nga one day old pa lang siya. Kanina lang nanganak yung mommy niya.
Gusto
Gusto din silang pakainin ng twins kaya nanghingi sila sa akin ng feed.
Binili
Binili namin to kanina dun sa entrance.
Tinry
Try ko nga ding ipet pero ayaw sa akin.
Um
Umalis na muna kami dito and nagpunta kami dito sa mga baby goat.
So
Sobrang kukulit nila at nakatakas pa nga itong isa.
Kalap
Kalapit nitong goat, nandito naman yung mga rabbit.
So
Sobrang lalaki nila at nang nandito nga kami, iwe-weigh pala sila.
At
At ganito pala sila tinitimbang. Grabe talaga yung size nila para ng dog.
Grabe Ayaw
Ayaw ata nilang malaman yung timbang nila kaya nagtatago sila.
Parang
Parang ang sarap iuwi ng mga ganitong kalaking rabbit.
Madami
Madami pang ibang animals dito and meron ding goat.
Medyo Tap
Medyo iba lang talaga yung amoy. Tapos katabi naman ng goat itong mga cow.
Bata Meron Ki
Bata pa nga itong mga cow na to. Meron din naman ditong parang monkey. Nakalimutan ko yung tawag at itatanong na lang natin kay Charlie.
Super
Super cute nga nito, ang liit-liit lang niya.
Pero
Pero hindi siya masyadong bet ng twins kaya lumabas na kami.
Dito
Dito naman sa labas, nandito yung mga deer. Isa talaga sa na-enjoy ng twins yung pagpapakain ng animals.
Ear
Hindi talaga sila natatakot.
Di Lalo
Lalo itong si Chino, yan talaga ang favorite niya.
Kahit
Kahit siguro buong araw yun magpakain ng animals, eh okay lang sa kanya.
Ma
Malay natin in the future, meron na silang sariling farm sa Pilipinas.
Pwede
Pwede silang mag-alaga ng kanilang mga manok at iba't ibang animals na gusto nila na pwede naming makuha at alagaan.
At
Ito kasi talaga ang happiness ng twins.
Ito Kita
Kita nyo naman sa mukha ng dalawang yan na nag-e-enjoy talaga sila. At dito talaga sila nagkakasundo.
At Medyo
Medyo maputik lang talaga kasi nag-uulan ng mga nakaraang araw.
Mapilit
Pilit lang talaga tong dalawang to at gusto nga daw nilang pumunta sa farm.
Ang
Tagal nga naming hindi nakadalaw kasi nag-winter.
And
Magsa-summer na ulit, malapit na at marami na naman kaming mapupuntahan.
Tinuturo
Tinuturo din to ni Charlie at balak pa atang mag-swimming.
Habang
Habang si Chino hindi talaga natatakot na matuka.
Ang
Tawag nga ni Chino dyan ay giant chicken. Dami pa rin palang mga deer dito.
Dami And
And of course, pakakainin din niya ng twins.
Basta
Basta lahat ng madadaanan na animals, kailangan papakainin nila.
Super
Super cute din dito nitong mga baby na goat.
Isa din ata to sa favorite ni Chino kasi pinipet niya talaga yan. Ang lawak pa nga ng lalakaran kaya mapapagod ka talaga.
Ang so
Sobrang daming animals dito.
Dito.
Nadaanan din namin itong mga goose.
Mukhang
Mukhang gutom na nga at ang iingay. Parang ang nakakatakot pa kainin pero gusto daw itry nito ni Charlie.
Hina.
Hinahagis na lang namin yung food kasi nanunuka daw. May nakalagay kasi na warning dito sa fence.
May
Kaya sabi namin na iba na lang yung pakainin niya.
Meron at
Meron nga din pala dito mga manok. Grabe yung size niya, sobrang laki.
Ke.
Katabi nito mga manok ay nandito naman yung mga turkey. Sabi namin kay Charlie, kumuha siya ng isa para sa kanyang turkey dinosaurs.
Ki.
It's turkey.
Turkey, yeah.
It's turkey.
Kaso nung papakainin niya, ayan, natuka ang person.
Mm.
O diba, kinain daw kasi ni Charlie yung mga kalahi niya.
Nag
Nagantihan tuloy itong si Charlie.
Ay.
Ayaw na niya tuloy doon at nagtatakbo na nga. Alam na talaga ng mga animals pag may mga padating na tao.
Alam.
Alam kasi nila na may dalang mga pagkain.
Nakaka
Nakakatuwa nga itong madaming manok na to.
Nap.
Napa-chicken dance tuloy itong si Charlie. Isa dito sa mga favorite niya yung mga manok.
Isa. Gusto.
Gustong gusto niya talagang pinapatukayan.
Kung
Pwede ngang iuwi ang mga yan, iuwi talaga nitong dalawa yan.
Med.
Medyo umaambon-ambon na at naglalakad-lakad na nga lang kami dito.
Mer.
Meron nga din palang nakawalang mga chicken.
At.
Dito nga nakipaghabulan pa ang twins.
Tuwang.
Tuwang-tuwa din silang dalawa kasi sinusundan kami ng chicken kung saan kami mapunta.
Ito.
Ito namang si Charlie and Chino ay tigil ng tigil para maghagis ng pagkain. Sabi ko ay bigyan niya ng food hanggang makarating sa parking lot.
Sabi.
Para may pang tinola kami mamaya. Charot.
Nag.
Naglalambing na din tong si Chino kasi pagod na daw siya maglakad.
Iniwan.
Iwan na lang kasi naman yung pram dun sa may bandang gilid. Baka kasi mas stuck lang kasi nga maputik dito.
Baka. Tap.
Tapos pabalik naman dito kami dumaan sa ferry trail. Wala naman masyadong makikita dito.
Wala.
Ito lang. And then bumalik na kami dun sa mga lamb.
And. Three.
P M nga kasi nakaschedule yung bottle feeding.
And.
Sayang naman kung palalampasin namin kasi gusto nga itry ng twins. Yan lang naman yung mga nadaanan namin na animals.
Yes.
Di na namin na-try yung ibang activities kasi medyo late na din.
Di. Dumaan.
Na lang kami dito sa mga reptiles bago umuwi.
And.
Parang pagod na din sila kasi puro nagtatago na.
And.
And yun lang. See you sa next vlog. Bye!